Pinuri ni Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ ang patuloy na hakbang ng Department of Education laban sa pang-aabuso sa mga estudyante. Matatandaan na naglunsad ang DepEd ng TeleSafe Contact Center Helpline upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Ayon kay Vice President and Education Secretary Sara Duterte, nakatanggap na sila ng higit isang libo at pitong raang sumbong ng pang-aabuso sa mga estudyante mula nang inilunsad ang TeleSafe Contact Center Helpline. Pinakamaraming sumbong ay verbal abuse sa mga estudyante na sinundan ng sexual abuse at cyberbullying. Sa programang Spotlight itong Martes, pinuri ni Pastor Apollo ang nasabing programa at nagpahayag din ng pagkadismaya sa pagtanggal ng confidential funds sa DepEd na gagamitin sana sa mga ganitong uri ng proyekto.
Napakaganda ng programa ng ating DepEd, no? Ngayon lang nangyari yan eh. Yung mayroon silang hotline. Oh, ganda. Tapos magsusumbong yung mga tao doon. Yun ang dapat doon gagamitin ng confidential fund para mapaigting lalo yung protection ng mga kabataan sa Department of Education. Kinontra nitong mga ahas, mga ulupong ng lipunan. Mm. Pero ganun pa man, patuloy pa rin ang ating uh, masipag na Vice President. Hindi lang masipag, maganda pa. Kung itatabi mo siya kay A C Teacher.
Samantala, tiniyak naman ni Vice President Sara Duterte na patuloy nilang palalakasin ang kanilang partnership sa Philippine National Police para tiyakin na ang mga eskwelahan at mag-aaral ay ligtas mula sa kriminalidad at illegal drugs at partnership sa Armed Forces of the Philippines laban naman sa illegal recruitment ng mga komunistang teroristang grupo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, S M N I News.